Suman ni, anong pangalan mo, ading?
Princess po.
Princess. Ah, may mga suman. Tsaka patupa.
Kuya, pakibaba nga po.
Magkano tong patupa? Ay, sige, sige, wait lang. Grabing bigat tong binibenta mo, ading. Buti nakakaya mo. Ah, ilang taon ka na eh?
twelve po.
twelve na. Sipag-sipag naman ni ading. Magkano to?
one fifty. Bigay ko na lang dalawa, two fifty.
one fifty, dalawa, two fifty. Dito ay
thirty-five, three for one hundred.
thirty-five, three, four, one hundred. Ah. Bang sipag-sipag naman ni Ate Princess. Yan. Ito, ako, ako, ako nito. Pag makita nyo si Ate Princess na nagtitinda ng patupa tsaka suman, bili lang po kayo. Ah, tulong nyo na rin po sa kanya para may pangbaon siya sa eskwela. Grabe, ang bigat itong dinadala mo, ading. Kayang-kaya mo.